Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakatayo raw sa non-building area at lumabag sa water at civil code ang Matalahib Creek pumping station sa Barangay Talayan, kaya gusto na itong ipatanggal ng Quezon City LGU. May unang balita live si James Agustin. James?
Igan, good morning. Kung ang pagbabasihan ay yung nakalagay na karatula dito sa itinatayong Matalahib Creek Pumping Station sa Quezon City, sa susunod na linggo pa yung bagong itinakda na completion date nito. Pero hindi pa man natatapos, Igan, yung proyekto, ay nirekomenda na nga ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa DPWH-NCR na tanggalin ito. Nakausap natin yung ilang mga residente na naninirahan dito sa paligid ng creek. Nasasayangan sila lalo pat pera ng taong bayan yung ginastos dito sa proyekto.
Sanay na sa baha tuwing malakas ang buhos ng ulan ng pamilya ni Erlinda sa Barangay Talayan, Quezon City. Mula sa dating abot baywang na taas ng tubig, umabot na raw sa lampas taong baha nito lang Hunyo.
Siyempre, pag dalawang baitang na lang, malalim na rin yun hanggang dito. Lampas tao nga sa amin. Yun yung bumaha na huli na ang tagal bumaba.
Ganyan din ang obserbasyon ni Aling Teresita.
Eh, dati tumataas talaga kahit wala pa yan siya. Pero ngayong ano na itong dito, mabagal ang ano, ang hupa. Kasi parang may harang.
Ang itinuturong mas nagpalala sa baha, ang konstruksyon ng Matalahib Creek Pumping Station. Sa karatula na nakapaskil sa lugar, sinimulan ng proyekto ng DPWH-NCR June 29 noong nakaraang taon. Target na matapos ito noong May 29, pero nausog ng August 28. Ang halaga ng proyekto, mahigit 95 million pesos. Hindi pa man natatapos ang proyekto, inirekomenda ng lokal na pamahalaan ng Quezon City sa DPWH-NCR na tanggalin na ito. Sa pag-aaral daw kasi ng QC Department of Engineering, itinuturing na non-building area ang lugar na labag sa water code at civil code kaugnay sa easement of waterways. Dahil sa proyekto na apekto ng daloy ng tubig sa creek papuntang San Juan River. Hindi rin daw nakipag-ugnayan ng DPWH-NCR sa lokal na pamahalaan para sa proyekto. Kasama rin sa rekomendasyon na ilaan ng balanse na 250 million pesos ng proyekto sa pagpapatayo ng detention basin na may capacity na 65,400 cubic meters na nakaayon sa QC Drainage Master Plan. Ang mga residente sa lugar, nasasayangan lalo pat pera ng taong bayan ang ginastos sa proyekto. Maaari naman daw subukan muna ito bago tuluyang tanggalin.
Sayang din yung pera dyan nila, binagsak dyan. Laking pera yan, sir, di ba? Sayang talaga. Dapat masubukan muna kung anong mangyayari. Kung talagang yung baha na halimbawa makontrol nila. Paano natin malaman ngayon na hindi pa natapos?
Subukan muna nila kung kaya, kaya pa naman.
Kasi sayang eh. Sayang kaya.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News sa makakuha ang panig ng DPWH-NCR, maging ng kontraktor ng proyekto.
Samantala, Igan, papakita lamang natin yung mismong status nitong itinatayo na ito na pumping station dito, yung Matalahib, dito sa Matalahib Creek. Ito po nakikita nyo, yan pa lamang yung nagagawa. At ito yung mismong creek. Kapag lagpas dito sa pumping station na ito, ayun na mismo yung ilog, yung San Juan River. May mga nakausap tayo ng mga construction worker kahapon daw, gumawa pa sila rito, mahigit 20 ngayon. At dito lamang sila, stay in nga dito sila sa kalapit na establishment. At magpapatuloy daw sila ngayong araw. Katunayan, dito sa gilid ng kalsada, nandito pa nga po yung malaking backhoe at indikasyon na meron pa nga po sinasagawa dito na construction sa area na ito ng creek. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Bukod sa senior citizens, estudyante at persons with disability, isinusulong na bigyan din ng fare discount sa mga tren ang minimum wage earners. Alamin ang reaksyon ng mga kapuso natin live mula sa Antipolo, Rizal. May unang balita si EJ Gomez. EJ?
Susan, isinusulong nga ng Trade Union Congress of the Philippines na isama ang minimum wage earners bilang benepisyaryo ng 50% discount sa pamasahe sa mga tren. At kung maaaprubahan, malaking ginhawa raw ito para sa mga nakausap nating commuter na arawang bumabiyahe papasok sa kanilang mga trabaho. Madaling araw bumabiyahe patungong trabaho ang construction worker na si Alex. Umaabot daw minsan sa halos isang oras ang binabiyahe niya mula Antipolo City patungong Magallanes sa Makati City. Nasa 100 pesos daw ang gastos niya kada araw na malaking tapya sa arawang sahod niya na 695 pesos. Kaya good news daw ang isinusulong na 50% discount sa pamasahe sa tren para sa mga minimum wage earner.
Ma'am, malaking tulong po yun, lalo na sa mga nagko-commute po. Araw-araw po. Magagamit din po, ma'am, sa pagkain, bayad po sa kuryente, ma'am, tubig, lalo na sa bahay, ma'am, nangungupahan lang din po.
Iminumungkahi ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP sa Department of Transportation na isama ang minimum wage earners sa mga benepisyaryo ng 50% discount sa pamasahe sa LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Sa sulat ng grupo kay Transportation Secretary Vince Dizon, sinabi nila na habang patuloy ang pagsusulong sa Senado at Kamara na isabatas ang wage hike measures sa bansa, dapat gumawa raw ng paraan ng pamahalaan para ngayon pa lang ay makaramdam na ng ginhawa ang mga manggagawa. Sa computation ng TUCP, posibleng makatipid ng 35 pesos kada araw o 840 pesos kada buwan ang minimum wage earners sa 50% discount sa mga tren. Sisikapin pa namin kunan ng reaksyon ng DOTR. Simula sa susunod na buwan, magiging available na sa MRT at LRT stations ang special beep cards na may automatic 50% discount para sa mga estudyante, senior citizens at persons with disabilities o PWDs.
Susan, ayon sa TUCP, ang pwedeng proseso sa pag-validate ng mga minimum wage earner bilang benepisyaryo ng 50% discount ay ipakita yung kanilang Certificate of Employment kung saan nakasaad ang kanilang salary para sila ay mabigyan ng special beep card. At yan, ang unang balita mula po dito sa Antipolo City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Itinanggi ni Nadia Montenegro na siya ang empleyado ng Senado na sinasabing gumamit umano ng marijuana sa isang silid doon. Kasabay nito, nag-resign na si Montenegro bilang miyembro ng staff ni Senador Robin Padilla. May unang balita si Mav Gonzales.
Nag-resign na si Nadia Montenegro bilang political officer ni Senador Robin Padilla isang araw bago ang deadline para magpaliwanag siya sa investigasyon ng Office of the Senate Sergeant at Arms o OSAA sa kung gumamit ba siya ng marijuana sa Senado. Pero pumalag siya sa anyay malisyosong pagkalat online ng incident report ng OSAA, kaya anya siya hinatulan ng publiko kahit walang due process. Pinangalanan kasi siya sa OSAA incident report. Bago nito, kumalat muna sa isang online article ang paggamit umano ng isang Senate staff ng marijuana sa banyo ng Senado, pero walang pinangalanan. Naghain ng paliwanag si Montenegro at itinangging siya ang pinatutungkulan sa article. Wala aniyang insidente na may tauhan ng OSAA na pumunta sa opisina nila na nagtanong sa kanya ukol sa amoy ng marijuana galing sa banyo. Wala rin aniyang incident report ukol dito na isinumite ang OSAA personnel. Napakasakit aniya na dinungisan at sinira ang kanyang reputasyon ng isang istoryang ayon sa kanya ay hindi naman totoo. Bagaman nag-resign, hindi anya ito pag-amin ng kasalanan. Pagpapakita lang anya ito ng respeto sa Senado at sa opisina ni Senador Padilla para hindi na lumaki pa ang issue at makapag-focus ang Senado sa mahalagang trabaho nito. Tinanggap na ni Padilla ang kanyang pagbibitiw. Hiniling na ni Senate Minority Leader Tito Sotto kay Senate President Chiz Escudero ang random drug testing sa mga opisyal at empleyado ng Senado. Sabi ni Escudero, may ganitong intensyon na at may kasunduan sa East Avenue Medical Center ukol dito. Dagdag niya, ginawa na rin ito noong 2018 hanggang 2020 pero may naghain ng administrative at iba pang kaso dahil panghihimasok umano sa karapatan ng ilang empleyado. Ngayon, isinasapinal na ang bagong polisiya sa mandatory random drug testing. May mga boluntaryo na ring nagpa-drug test o magpapa-drug test.
Pag wala naman kayong tinatago, bakit matatakot? Ini-encourage ko po ang lahat ng mga senador at kanilang mga opisina na magpa-drug test na. Para sa ganun ay talagang mawawala ng duda na mga nagdudurog dito sa ating Senado.
No ifs, no buts. Kahit na sino pa yung pag nag-positive, tanggal.
Panukala naman ni Senador Padilla, obligahin lahat ng inihalal at inappoint sa gobyerno na magpa-drug test. Sa ilalim ng panukala, sasailalim sa hair follicle at urine drug testing lahat ng opisyal ng gobyerno, mapalokal o nasyonal, kabilang ang mga GOCC. Kung magpositibo sila, pwede silang matanggal sa pwesto o di kaya naman ay masuspinde alinsunod sa umiiral na batas. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
6,000 entries ang nadagdag sa online edition ng Cambridge Dictionary ngayong taon. Kabilang dyan ang salitang delulu, ang internet slang na galing sa salitang delusional. Ang ibig sabihin niyan, naniniwala ka sa mga bagay na hindi naman totoo. Halimbawa ng paggamit, hindi ka niya gusto. Huwag kang delulu. <laughs> Cambridge Dictionary word na rin ang look, spelled Lewk. Ang ibig sabihin nito, style, fashion o outfit na kakaiba o impressive. Halimbawa, paandar ang look ni Charlie Fleming sa GMA Gala 2025. Kabilang din sa mga idinagdag sa Cambridge Dictionary ang skibidi, tradwife, mouse jiggler at iba pa.
After 30 years ng iconic brand of comedy, nape-pressure pa rin ba si Kapuso Comedy Genius at Pepito Manaloto star Michael V. o Bitoy sa pagpapatawa?
I do feel pressured palagi. There's always this, di ko alam, palaging, I would say fear in a way, na parang there will be one day na merong lalabas na mas magaling, mas nakakatawa, mas creative. Pero yung fear na yun, it's what drives me into doing things na alam, hindi ko pa nagagawa. Kasi palagi ako on my toes eh when it comes to comedy at saka creativity. Palaging kailangan alam ko yung nangyayari ngayon.
Para kay Bitoy, isang seryosong trabaho ang pagpapatawa. Kailangan din ay may creativity at sumasabay sa present generation. Ang sikreto niya, pag-observe sa mga nakakatawa sa pang-araw-araw na buhay ng ordinaryong tao.
Kahapon muling pumirma ng kontrata si Bitoy sa GMA Network. Present sa kanyang contract signing si GMA President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., EVP and CFO Felipe S. Yalo, OIC for Entertainment Group Cheryl Ching C, at ang asawa ni Bitoy at manager na si Carol Bunagan. Nagpadala naman ng video message si GMA Chairman Attorney Felipe L. Gozon.
GMA Network
All out din ang support ng Bubble Gang cast members sa contract signing ni Bitoy. Oh.
That getting you to join Bubble Gang in 1995 was one of the best decisions that GMA Network has ever made.
And the man is a phenomenon. I mean, a creative force, One of the unique talents, di ba? Kung meron sigurong pwedeng tawagin na ano, na living legend, na mabibilang mo siguro sa daliri ng isang kamay, siguradong isa na siya.
This man is man with your own word na pag sinabi niya, I will stay. Talagang ever loyal talent ng GMA, si Bitoy. Salamat, Bitoy.
Your creativity, your talent, and your heart have not only made us laugh so hard, but have also made us see the humor in how we are as Filipinos.
Alright, tuloy ang Showbiz Chika. May mensahe si ex-PBB housemate at UH Barkada Shuvee Etrata sa kabataan na may insecurities.
The moment you just try to be you is the moment everybody will love you. Like, you don't need to change every single piece of yourself. Wala kang kailangan patunayan. You don't even need to make other people love you. You just need to be yourself.
Sinabi yan ni Shuvee sa press con ng new endorsement niya. Sabi ng Island Ate from Cebu, siya mismo ay nakaranas ng insecurities at self-doubt. Nalagpasan niya raw yon dahil in-embrace niya ang kanyang imperfections. Nakatulong din daw ang self-affirmation.
Hirit pa niya, tuwing umaga nire-remind niya ang sarili na maganda siya. Nagpasalamat din si Shuvee sa mga nanood at sumuporta sa kanyang real-life story episode sa Magpakailanman last week. Nagready na si Shuvee na makapag-spend ng time with her family ngayong sunod-sunod ang kanyang blessings.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.